Hello everyone! Welcome to my channel. December twenty-five, twenty twenty-three. Flex ko lang po ito, yung mga dinadaanan ko po ito sa tuwing ako'y pupunta sa church. Ayan, syempre po, Pasko, magsisimba tayo. I-share ko lang po sa inyo yung mga magagandang view, magagandang building na makikita papunta doon sa church. Ayan, dito po yan. Yan po ang sa taas ng church. Napakagandang building po. Kung hahanapin po ninyo siya, dito po yan sa Central Saint John Cathedral. Ayan, papunta po tayo sa taas na kung saan nandoon po ang simbahan. Going up na po tayo. Para po sa mga turistang gusto magpunta ng church. Ayan, dyan lang po yan, pataas lang po yan sa hagdan. Oh, makikita po ninyo yan, palatandaan ng mga dinadaanan papuntang church. Ayan, dito na po yan sa taas. At yan na po ang Saint John Cathedral.
Dito na po tayo sa church. Kaso patapos na po yung mass na eleven to twelve. So mag-antay tayo ng, ng mass na twelve to one para makapasok po tayo. Ayan, yan po sa likod ko. Antayin na lang po natin. Marami din tao sa labas na nag-aantay.